Yo, magandang hapon sa inyo guys. Nandito na naman ulit tayo sa biyahe. Nag-deliver lang tayo dyan sa Barangay Liboro at saka sa Barangay San Rafael. So ayan, napapansin nyo, uh, ang lakas ng ulan pag nung ano pa, simula pa nung nakaraang linggo, walang tigil yung pag-uulan. Kaya yung mga kalsada natin, bakbak na lahat. Ayun, lalaki ng butas. Kasama natin si Buset Rock. Hey. <laughs> So ayan, bumiyahe kami ng ano, Liboro at saka ng San Rafael. Nag-deliver lang tayo ng mga unit na binili sa atin via cash and ano, installment. So yun, pabalik na tayo ng opisina. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi marami tayong karga dito sa uh, harapan ng sasakyan. Eh. So ayan, ah, dito na ako nag-video sa may ano, dito na ako nag-video sa may Binahan. Pabalik na kami ng opisina kasi pakita ko sa inyo yung ano, sitwasyon ng daan dito. Bumalik siya sa dati, naging one way ulit siya kasi yung kabilang kalsada ginagawa na yung ano, yung riprap niya para di gumuho yung kalsada kasi masyadong mababa na yung kalsada na ano, yung unang dinadaan-daanan natin. So ayun, kaya sa mga daraan dito, expect nyo na na magkakaroon ng ano, konting build up ng traffic. Yan, dahil binalik na sa one way yung ano dito sa part ng ano, Binahan. So ayan, oh, grabe. Kita nyo naman yung kalsada na yan, laki na ng butas. Ayan. Ayan. Walang humpay na pag-uulan, ganyan na yung itsura. Ayan. Sirang-sira na. <laughs> Hindi na ma, hindi na matakloban basta-basta kasi ayun nga, malakas yung ulan. Wala ding silbi yung itataklob nila kasi makakalkal lang din ang ulan. Kaya ayan. Tiis-tiis na naman tayo sa may mga butas-butas na ano, na daan. Ayan, dito na kami ngayon sa may ano, dito na sa may Hidong Bridge, no? Hidong Bridge. Andyan yung malala talaga na ano, na mga butas-butas. So meron na naman diyang mga gumigitna na mga tao, ewan ko ba. <laughs> May mga hawak-hawak silang tabo, humingi sila ng piso. Ayan, makikita niyo yan. Bang! Giba. Ayan, kalsada namin dito sa may Hidong Bridge. Ayan, oh. Butas na butas. So ayan, sana uh, pag gumanda yung panahon, maayos na rin dito yung daan. Kasi habang tumatagal, kapag ka, ano, gan- ganito ng ganito, palala ng palala yung sitwasyon, sobrang hirap niyan. Lalo pa naman dito lahat dumadaan ng sasakyan ngayon kasi sa Dait, sira din ng highway dun, gumuho. So hindi natin alam kung ginagawa na ba yung highway dun o ano. Kasi gumuho eh. <laughs> Gawa rin yun ng ano, ng walang humpay na pag-uulan.
So ayan, dito ulit tayo sa one way. Ayan, one way na ulit yan. Ginagawa na nila yung ano, ginagawa na nila yung kalsada dito sa kanan. Pagpapunta tayo dun sa ano. Pagpupunta kayo ng Naga City, yung kanan na parte ng ano ng daan, yun yung ginagawa. Kasi ano, yung bagong semento, mas mataas na siya dun sa dating ano, sementado na. So, para hindi siya bumaba ng bumaba, yan, ginawa na nila. Hindi na nila ngayon pinadadaan. Kasi sayang din naman. Maganda na din yung daan. So, yun, galing sila ng ano, Sipocot kanina. Tapos dumiretso lang ng ano, ng deliver. And shoutout pala sa lahat ng taga-Binahan at saka dun sa mga customer natin na nag-avail ng installment at saka ng via cash ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa produkto ng Willie and Sons. Ayan. Anyways, kung ano, kung kailangan nyo ng ref, mga washing, amplifier, speaker, T V, cellphone, sala set, foam, bed frame. Ayan. Bisita lang kayo sa opisina. May mga display na tayo doon kasi may mga stock na rin tayong available. Hindi natin malaman kung naka-go ba, naka-red o ano.
Naka, ano yan?
Naka-red? Naka-red yata. So, yun, stand, stand, standby muna tayo dito sa ano. Standby muna tayo dito sa one way. Puro mga truck pala. Ayan, balikan ko na lang kayo mamaya kasi haba ng haba ito masyado eh. At ayun nga, nakago na yung ano natin, yung sa side natin. Kaya papasok na tayo dito sa one way. So, ayan, makikita nyo na kung bakit ano, uh, bumalik sa one way itong da daan na to. Ayan o. Ayan, pinagpatuloy na nila yung pag-construct nito. Ayan. Yung sa kanan na kanan, dyan tayo dati dumaraan. Uh, dito naman sa kabila yung papunta ng Manila, doon naman yung papunta ng Naga. So yung sinarado na nila kasi ginagawa na nila yung riprap. Sobrang baba na ng kalsada, oh. Halos naipunan na nga ng tubig. Ayan. Ayan, di ba? Kaya pagdating dito, one way na lang. Yun. Di na tayo didiretso kasi baka magkanda traffic-traffic tayo dyan. Eh. Ayan. Pasok tayo ng Apad.
Balikan ko na lang kayo mamaya pag may nakita tayong kakaiba. Yan, approaching tayo ng tulay ng ano, Panaytayan. So ayan, tingnan nyo kung anong itsura dito ng tulay. Ayan, umaabot na yung elementary school dyan. Oh. Ayan, taas ng tubig. Buti na lang tumigil na yung pag-uulan kasi kung hindi tumigil yung pag-uulan, nako, kawawa na naman tong mga taga-Panaytayan. Lubog na naman sila. Meron pa ako dito papakita sa inyong isa. Kanina pagdaan namin, nagsiswimming na dito yung mga bata. Ewan ko lang kung nandiyan pa sila ngayon. Ayan. Pagka sobrang lakas talaga ng ulan, tapos tumaas yung baha, umaabot yan dito sa kalsada. Lumulubog talaga yan. Ayan. Ay, wala na yung mga bata. Ayun pa rin. Ayun oh. Ayun pa rin pala. <laughs> Andun pa rin pala sila. So ayan, balikan ko na lang ulit kayo mamaya pag may nakita pa tayong kakaiba. Ayan, at andito na tayo ngayon sa, ano, sa may Ragay Bridge dito sa Lower Santa Cruz. So ito naman yung sitwasyon dito. Ayan, nakapagsemento na ng konti. Halos lagpas na rin pala ng kalahati na semento. Ayan. Taas din ang tubig dito sa ano, Ragay River. Ayan o. Buti na lang talaga tumigil yung ulan kanina tapos mahina na lang siya. Kasi kung hindi, nako, yari tayo. So ito yung nagpapabagal dito. Ayan. Yan, ang lalaki ng butas. Diba? So ayan, malapit na din naman na tayo sa opisina. <laughs> Shoutout na lang po sa lahat ng makakapanood ng video natin na to. And maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Lalong-lalo sa mga nagla-like, nag-share, nag-follow ng ating Facebook page. So yun, sa may mga kailangan ng appliances, punta lang kayo sa Will and Sons Ragay. Located lang yan dyan sa Zone one Agrupasyon, no, naunahan lang ng P U P at ng G P S Building or yung opisina ni P L Ormilia. Ayan. So yung shoutout din pala kanina kay Madam, taga Buenasuerte, na nag-inquire ng ano, ng sala set, hinahanap tayo. <laughs> Shoutout po sa inyo, Madam. <laughs> Bahala na kayo maghanap kung sino kami. <laughs> Hindi namin sasabihin kung sino kami. Ayun. Bahala ka na maghanap. So ayun, hanggang dito na lang po yung vlog natin at see you po sa next vlog. Boss. Peace out, yo.